Noong 1979, naganap ang Iranian Revolution. Pinatalsik sa kapangyarihan si Shah Pahlavi at siya ay pinalitan ni Ayatollah Ruhollah Khomeini. Ang bagong pamahalaan ng Iran ay isang teokratiko. Ibig sabihin, ang relihiyon at pamahalaan nito ay iisa. Samantala, ang kapitbahay nitong Iraq sa ilalim ni Saddam Hussein ay sekular, ibig sabihin, magkahiwalay naman ang kanilang pamahalaan at relihiyon. Ikinabahala ni Saddam Hussein ang rebolusyong ito, lalo na nang wikain ni Ayatollah Khomeini ang pagpapabagsak sa kanilang tradisyonal na kalaban. Ito ang mga Iraqi. Dahil dito, naghanda ang Iraq sa isang digmaan. Mula pa noong 1975, ang Iran ay naghahanda na para sa kanilang showdown.